Sa detalye naman ng ating mga balita, nagsagawa ng inspeksyon si Cauayan City Mayor Jaycee Dy kasama ang ilang opisyal ng lungsod sa pampublikong palengke upang personal na suriin ang kalagayan ng paligid, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Layunin ng inspeksyon ng matiyak ang kalinisan at kaligtasan ng mga mamimili at tindero sa harap ng lumalalang banta ng pagbaha. Sa kanilang paglibot, nakita nila ang ilang baradong drainage canal na siyang dahilan ng mabilis na pagbaha sa ilang bahagi ng palengke tuwing malakas ang ulan. Ayon sa mga opisyal, ang mga bara ay dulot ng mga naipong basura at hindi maayos na pagtatapon ng mga ito. Agad na inatasan ng alkalde ang mga kaukulang ahensya ng lungsod na linisin at i-maintain ang drainage system upang maiwasan ang paglala ng pagbaha. Patuloy naman ng panawagan ng pamahalaang lungsod sa publiko na maging responsable sa pagtatapon ng basura at aktibong makilahok sa mga hakbangin para sa kaayusan ng pamilihang lungsod.
IFM News.